Isang panibagong magandang araw na naman mga ka-Jam J. Meron po kaming inihanda sa inyo ngayon ang chicken bola bola ng Magnolia Chicken. Ito po, nailuto po namin. Um, pina-level up twist po namin to, uh, pina-healthy na talaga pong magugustuhan po ng ating mga chikiting. Kung paano po namin ginawa to, panoodin nyo po. Ito po. Mga ka-Jam J, ito po yung ating iluluto. Uh, meron po tayo ditong chicken bola bola. Uh, Magnolia timplados na po siya. Ayan, ready to cook na po siya. Tapos, uh, ipapa-level up lang po natin ng konti yung uh, pagluluto. Lalagyan natin ng twist para maging healthy po. Ito po yung mga gagamitin natin. Meron po tayo ditong kalabasa, dahon ng sibuyas, tapos meron po tayo dito pang side dish, yan, pipino. Tapos yung gagamitin natin sa ating sauce, meron tayo ditong bawang, sibuyas, konting sili, mga pampalasa, asin, seasoning, tapos meron tayong pamintang pino, tapos meron tayong harina, cornstarch, tapos meron tayo ditong suka. Meron na rin ako ditong nilagang kalabasa. Yan, imamash natin mamaya yan, ihahalo natin sa sauce para lalong maging healthy. Tapos meron tayong mantika, syempre. Tara, umpisahan na natin ang paglulutong ito. Samahan niyo po ako. I-grate muna tong ano, kalabasa. Yan. Doon sa mga chikiting natin na hindi mahilig sa gulay, ito mapapakain natin sila ng, ng ulam nila na may gulay na, na hindi nila nalalaman na meron silang gulay. Ayan. Ayan mga kajam, tapos na natin gadgarin yung ating kalabasa. Sunod na natin yung dahon ng sibuyas. Ayan, gayatin natin siya ng sobrang liliit para ma-mix natin siya ng gusto dun sa ating gagawing pang-wrap. Ayan, sunod na natin yung ating harina. Ayan. Sunod na rin natin yung konting asin. Ayan, lagyan natin asin, paminta, at yung pampalasa. Haluin muna natin bago natin lagyan ng tubig. Ayan. Ayan, sunod na natin yung paglagay ng tubig. Ayan. Konti-konti muna hanggang sa makuha natin yung tamang lapot.
Kaya tapos na po nating magawa yung ating gagamitin pang coating sa ating chicken bola bola. Sunod na natin to. Ayan. Ayan, ito po palang gagamitin natin chicken bola bola. Uh, mabibili po natin to sa mga leading supermarket. Uh, madami po na ito. Ayan. Ayan, i-ano na po natin, i-dip na po natin siya. Ayan. Ayan. Kukoat lang po natin siya. Parang gumawa lang po tayo ng chicken balls. Ayan. Na healthy healthy. Ayan. Mag-prepare na po tayo ng pagpiprituhan natin. Ayan, magpapainit na po tayo ng ating uh, kasirola. Tapos susunod na po natin yung ating mantika. Ating ipipritong chicken bola bola with pina-healthy coating. Ha? Mga kajam, mainit na po yung ating mantika. Uh, magpa-first fry na po tayo. Meron na po tayong yan, unang-unang ano po. Yan. Napakadali lang po gawin na ito. Parang gumagawa lang po kayo ng tokneneng. Yan. Yan, medyo hinaan lang po natin yung ating uh, yung kanyang temperature. Tuloy-tuloy lang po natin ito hanggang sa maubos po natin. Yan. Hinaan lang po natin yung ano, pag magluluto po kayo nito, medyo mahina lang po yung apoy para hindi po maagad yung pagkakaluto niya. Yung po yung hilaw pa yung loob pero luto na yung labas. Ayan, tapos na po yung ating pagpiprito. Niluluto natin yung ating pinipritong chicken balls. I-mash muna natin tong nilaga kong ano, uh, kalabasa. Bali gagamit din tayo mamaya ng kalabasa sa ating gagawing sauce. Hindi ko na tinapon yung kanyang sabaw. Yung sauce natin gawa sa kalabasa. Muna natin yung ating mga sibuyas, bawang at saka sili.
Ayan mga ka-Jamj, uh, tapos na po yung ating uh, last batch ng ating pinritong chicken bola bola. Hanguin na po natin. Then pagkatapos po nito, susunod na po natin yung paggawa ng sauce niya. Simple lang naman po yung gagawin nating sauce. Parang sauce lang po ng uh, fish ball. Pero uh, nilevel up lang din po natin para maging healthy. Lagyan po natin ng kalabasa. Gawa naman na tayo ngayon ng sauce. Ayan. Bali po ang gagawin po natin ngayon, maggigisa po tayo ng uh, kanyang sauce. Gisa muna tayo ng napakaraming bawang. Ayan. Ayan. Medyo okay naman na po yung bawang natin. Hindi na natin masyadong gagawin golden brown. Sunod na po natin kaagad yung sibuyas. White onion po yung ginamit ko. Hmm. Hmm. Sunod na natin tong ating kalabasa na dinurog. Ayan. Yun. Timplahan na rin po natin to. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng asin. Ah, lagyan din natin siya ng seasoning, pampalasa. Sunod na rin natin yung ating suka. Ayan. Sunod din natin yung asukal para manamis-tamis naman po siya. Bali maghahalo po sa kanya ang tamis, asim at alat. Lagyan din natin siya ng konting sili. Para maging malapot naman po yung ating sauce, gagamit po tayo ng cornstarch. Ito, para naman po lumapot yung ating sauce, ilalagay na po natin yung ating tinunaw na cornstarch. Ayan. Ayan. Ayan, tapos na po yung ating ginawang sauce. Uh, umpisahan na po natin mag-plating at makakain na po. Tawagin ko na po ang aking bunso. Tara po, samahan niyo po ako. Ito po, uh, kain na po tayo. Bago po natin simulan ang pagkain, uh, tayo po ay magdasal muna. Yan, dasal muna tayo. Kasama po ang aking bunso. Lord God, maraming maraming salamat po sa napakasarap po na pagkain na to. Basbasan niyo po ito. Uh, salamat po sa mga blessing na patuloy niyo po ipinagkakaloob sa amin. Ang lahat po na to ay damot dalangin po namin sa inyo, aming pinakamamahal na Panginoon. Amen.
Ano pa ginagawa natin? Ah, mukbang na.
Mukbang na!
Ito po talaga na-request ng aking anak. Ayan po, tara. First bite tayo. Nilagay na po namin sa stick, yan. Para madali na po ano, para lang po tayong kumakain sa isang street food. Ayan. Ayan. May ano po, may sili-sili pa. Cheers tayo na. Ayan. Mm. First bite para po sa inyo. Kain po. Mm. Mm. Sarap.
Sarap guys!
Alam mo ba na yung kinakain mo na yan ay gawa sa gulay? Hmm? Meron niyang kalabasa. Ang palinaw ng mata. Mm. Mm. Sarap. Kanin tayo, kanin. Mm. Kanin po kami niya. Mm.
Sarap!
Sarap. Mm. Ang sarap ng sauce, no?
Siyempre, hindi lang po ito, pero mer- meron pa tayong pipino.
Ayun, pepino. Paborito niya po yung pepino. Pasok. Mm. Sarap. Mm. Mm.
Sarap!
Ito po yung laman niya, oh. Mm. Pure chicken po talaga.
Sarap!
At magkamay.
Gawin niyo na po ito guys.
Mm. Luto na sila, no? Tapos lagyan po natin sili. Kain po, kain po. Mm.
Sarap!
Mm. Mm. Ano pa tayo dito, pipino? Mm. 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 Gawin nyo na po ito, ibida nyo po sa mga anak ninyo. Hindi na mamalayan, kumakain po sila ng ulam na may gulay. Hmm? Hmm? Hmm?
Sarap guys.
Hmm? Dapo. Hmm? Hmm? Nagustuhan ba na? Hmm, nagustuhan ng bunso ko?
Hmm? Natatakam ka na ba? Kumubang ipagsaw-saw kita? Hmm. <laughs> Isa. Hmm. <laughs> Nanonood sila, nanonood. <laughs> Natatakam. <laughs> Cheers tayo, cheers. Oh. Oh. Hmm. Mga nasa likod namin eh, hindi makatiis. Gutom na gutom na rin, natatakam. <laughs> Mm.
Sarap guys. Hanggang gabi pa na.
Mm.
Nakabuti kami gabi nito.
Mm.
Sobrang sarap.
Mm. Napaka-creamy po ng sauce niya. Kasi po ano po siya, gawa sa kalabasa puree.
Sarap po.
Tapos meron siyang uh, onion and garlic. Sarap.
Sarap.
Mm.
Ng putok.
Mm. Mm.
Pero sa, masarap rin po siya lagay sa may kanin.
Ang ulam talaga, no? Natanggal na ba gutom mo? <laughs> Kanina niya pa po kasi tinitignan itong ano, niluluto namin. Hmm? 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 Ito po pala yung shoutout yung ano. Nagjo-joyride po kasi ako, may naging pasahero po ako, teacher po siya. Si Sir Gilbert Cruz, shoutout po sa inyo. Naka-premium po siya, kaya malaking bagay po yun. Salamat po, uh, sana po patuloy po kayo manood. No? No? Shoutout po sa mga patuloy po na sumusuporta sa aming uh, channel, Tanongski T V, ang Del Rose T V. Na, shoutout sa iyo, tol. Hmm. Kabinatang Pinoy. Kay Biag Away. Yan po. Sila po yung halos lagi po akong ipinipm. Bakit daw po hindi ako nag-vlog? Pero kung ano, uh, mamotivate nila. Si Pare Koy, Dun T V. Na, shoutout sa iyo. Um, ah, sa mga ka-brother, yan. Shoutout po. Ubus ko na po. Gusto mo ba yung sauce? Ha?
Sarap. Hindi na po namin na ubusin to. Kasi yung mga kasama po natin sa likod, eh gutom na rin po. Sila naman po ang babakbak niyan. Kung nagustuhan niyo po ang aming video na aming ginawang pagluluto po ngayon, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Uh, patuloy niyo po sana kami suportahan para po mapagtuloy-tuloy po namin itong ginagawa namin pag-vlog. Muli po, nagpapasalamat po kami sa lagi niyo pong pagsuporta. Huwag niyo po sanang kalilimutan ng uh, uh, anong gagawin mo? <laughs>
Love. Love and peace out.
Love and peace out po. Bye-bye po. Thank you po.